Oh, duyan mo.
G V ninety-nine point nine gives you your news. Keeps you informed and updated. Plays your kind of music, your beat, your groove. G V ninety-nine point nine gives you the good vibes. Your good vibes. G V ninety-nine point nine, your good vibes. Live mula sa himpilan ng G V ninety-nine point nine F M Batangas, narito na ang mga balitang umingay sa buong linggo. Mga maiinit na kaganapang hindi mo dapat palampasin. Mga balitang kinalap at binantayan ng buong puwersa ng G V ninety-nine point nine F M Batangas. Balitang hitik sa impormasyon, dapat mong malaman ngayong umaga. Narito na ang G V News Express. News Express. News, News Express. Ang detalye ng mga balita ihahatid ni D J Joey Boy.
G V News Express.
G G G V G G V
News Express. G V News Express.
Oras sa buong Pilipinas, labing apat na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali at narito na ang mga balita sa oras na ito.
G V News Express.
Pagpapaliban sa twenty twenty-five Barangay and Sangguniang Kabataan Election, ipinadedeklarang unconstitutional ng Supreme Court.
G V News Express.
Bangko Sentral ng Pilipinas pinapadisconnect sa e-wallet ang online games.
G V News Express.
Tatlong taong gulang na bata nakalunok ng laruan, nasagip ng dalawang bumbero.
G V News Express.
Sunog sumiklab sa Imus, Cavite, isang lolo patay, labing siyam na bahay naabo.
G V News Express.
At Chinese rocket debris natagpuang palutang-lutang sa karagatang sakop ng Mindoro.
G V News Express.
Sa detalye ng mga balitang yan, ka-vibes, nais ng isang abogado na maideklarang unconstitutional o labag sa saligang batas ang bagong batas na nagpapaliban sa December one Barangay and Sangguniang Kabataan Elections sa Nobyembre twenty twenty-six. Dumulog ang election lawyer na si Romulo Macalintal sa Korte Suprema kahapon at naghain ng tatlumpu't apat na pahinang petisyon for certiorari o pro- and prohibition upang hilingin sa mataas na hukuman na maideklarang unconstitutional ang Republic Act number one two two three two dahil sa pag-aantala nito sa halalan. Giit niya ito ay paglabag sa right of suffrage ng mga mamamayan. Hiniling din ng abogado sa Korte Suprema na maglabas ng Temporary Restraining Order o T R O and or status quo ante-order na nag-aatas sa mga respondents na itigil ang pagpapatupad sa naturang bagong batas na nilagdaan kamakailan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Umaapila rin siya sa mataas na tribunal na atasan ang Commission on Elections o COMELEC na ipagpatuloy ang paghahanda para sa Barangay and Sangguniang Kabataan election na ang original na schedule ay sa December one, twenty twenty-five. Kabilang sa mga respondents sa petisyon ang Senate of the Philippines, House of Representatives, Office of the President sa pamamagitan ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ang COMELEC. Samantala sa panig naman ng COMELEC, sinabi ni Chairman George Garcia na ang maagang paghahain ng petisyon ay welcome sa kanila upang kaagad na matukoy kung matutuloy o hindi ang halalan.
G V News Express.
Samantala mga ka-vibes, iniutos ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa mga electronic wallet o e-wallet na i-unlink ang kanilang serbisyo sa mga online gambling platform sa loob ng apatnapu't walong oras. Ginawa ni B S P Deputy Governor Mamerto Tangonan ang direktiba sa pagdinig ng Senado kamakalawa. Nangangahulugan ito na dapat ay wala ng mga laro sa online na pagsusugal na magagamit sa pamamagitan ng mga e-wallet. Gayunman, kinuwestiyon ng mga senador kung bakit kakailanganin ng e-wallet ang dalawang araw na palugit. Ipinaliwanag ni Tangonan na ang mga institusyon ay nangangailangan ng panahon upang alisin ang mga link sa mga site na ito. Idinagdag niya na nagbibigay din ito ng panahon sa mga mamimili na mag-withdraw ng kanilang mga pera mula sa kanilang mga online gaming account. Samantala, sinabi ni Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman Alejandro Tengco na pag-iisipan nilang payagan lamang ang pagsusugal sa mga betting station tulad ng mano-manong pagtaya sa mga karera ng kabayo. Nang ungkatin ang issue ng posibleng pagsuspinde ng paggamit ng credit card sa online gambling, nilinaw ni Tengco na hindi pinapayagan ng PAGCOR na gamitin ang mga credit card para bayaran ang mga utang sa sugal.
G V News Express.
Samantala mga ka-vibes, nakaiwas ang isang tatlong taong gulang na batang babae sa tiyak na kapahamakan ng makalunok ng isang maliit na laruan matapos siyang sagipin ng mga alertong bumbero na napadaan lamang sa lugar sa Alaminos, Laguna, kamakalawa. Ayon sa Bureau of Fire Protection Region four A Lucena City Fire Station, pauwi na sa Lucena City ang mga bumberong sina S F O one John Vincent Alba at Fire Officer one Lloyd Aaron Jimenez mula sa B F P Regional Headquarters four A sa Calamba City. Sakay sila ng isang ambulansya ng Lucena City Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan sila nakatalaga bilang mga first responder. Nang mapansin nila na ang ilang uh, nagkakagulong tao sa gilid ng Maharlika Highway sa Barangay San Benito, Alaminos. Kwento ni Alba, nakalagpas na sila sa lugar. Pero dahil sa instinct, abay huminto sila at bumalik. Dito na nila nalaman na may isang bata pala na Nahihirapang huminga matapos makalunok ng isang maliit na bagay na kanyang nilalaro. Agad namang binigyan ng mga bumbero ng emergency first aid ang bata at sa mabilis nilang aksyon ay matagumpay na nailabas ang laruan na nakabara sa lalamunan nito. Pagkatapos nito ay agad dinala ang bata sa San Pablo Colleges Medical Center para sa karagdagang gamutan.
G V News Express.
At sa iba pang balita mga ka-vibes, punta naman tayo dyan sa Cavite. Patay nga po ang isang sitenta anyos na lolo makaraang matrap sa nasusunog nilang bahay habang labing siyam na kabahayan pa ang nadamay kamakalawa sa isang residential compound sa Barangay Buhay na Tubig, Imus City, Cavite. Ang namatay na biktima ay kinilalang si alias Edward na nangungupahan lamang sa Ramirez Compound sa Barangay Buhay na Tubig, Imus City, Cavite. Sa ulat, sumiklab ang sunog dakong alas dose trenta y otso ng madaling araw kung saan nasa kahimbingan ng tulog ang mga residente. Mabilis na kumalat ang apoy at umabot sa labing siyam na kabahayan nga po ang naabo at labing siyam na pamilya ang nawala ng tirahan. Umabot ng mahigit isang oras bago tuloy ang naapula ang sunog. Sa pagsisiyasat naman ng pulisya, hindi na nakalabas ang biktima sa nasusunog nitong bahay dahil na rin sa may edad na ito at na-suffocate sa matinding usok. Electrical fault wiring naman ang tinitingnang anggulo ng Cavite Fire Department na posibleng pinagmulan ng sunog.
G V News Express.
At sa ibang balita naman dyan sa Mindoro mga ka-vibes, natagpuan ang debris ng rocket na may tatak ng bandila ng China sa baybayin ng Looc, Occidental Mindoro noong Agosto katorse. Ayon sa Philippine Coast Guard, isang mangingisda ang nakakita sa ten by fourteen foot na alloy object, isang nautical mile mula sa barangay Bonbon. Pinaniniwalaang mula ito sa Long March seven A rocket ng China na inilunsad noong kalagitnaan ng Hulyo. Kinuha ito ng Philippine Coast Guard at itinurn over sa mga otoridad sa Lubang para sa ligtas na pag-iingat. Paalala naman po ng Coast Guard na agad i-report ang mga kakaibang bagay na makikita sa dagat at huwag hawakan dahil maaari itong magtaglay ng toxic rocket fuel. Noong Agosto four, iniulat ng mga residente sa Palawan ang malalakas na pagsabog at pagyanig matapos ang Long March twelve launch ng bansang China. Nanawagan naman po si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa China na magbigay ng paunang abiso kung may posibilidad na mahulog ang debris sa teritoryo ng Pilipinas.
G V News Express.
At yan ang mga ka-vibes, ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong tanghali. Ugaliing nakatutok dito lamang sa G V ninety-nine point nine para maging G V informed, G V aware, and G V updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong D J Joey Boy para sa G V News Express.
G V News Express. G V G V News Express. G V News Express.
Ang ikli ng